Hello, what's up, Pilipinas? Maayong adlaw sa tanan, guys. Kumusta kayong lahat dyan? Kumusta ang buhay-buhay natin, guys? So, for today's video, nako-share sa inyo ha, guys, ha. Kailan mo anong dragon fruit? Dragon fruit. So, kanang dragon fruit, guys, mura siya dragon, dayon prutas. So, dragon fruit. <laughs> Joke lang. <laughs> So, mo ni siya, guys, ha. Share na ako sa inyo ha. Ipakita na ko sa inyo ha kung unsa ng dragon fruit. Okay? So, let's go! Ning ano ni siya, guys? Mura siya cactus ni ani oh. Ning ani siya. So, na siya mga tunok-tunok. Ning ani oh. Kana iyang tunok-tunok, guys. Kana kana na siya mga tunok-tunok. Mm. So sakit gyud siya ini matunok ka. Kay kahit man yang tunok. Sakit kayo. So kailangan be careful ang mga bata ni kay inig ani ang bata. Then magligid-ligid, magdula-dula, so maigo siya ani. Matunok gyud siya. Okay? Ang akong issue sa inyo guys, siyempre kadugay na, tanom man ni Papa. So dugay na siya diri, dugay na siyang tanom. Siyempre possible na mga impossible nga dili mamunga, di ba? So namunga gid siya. Mao akong i-share sa inyo ang bunga. Okay? Na isa ka eh sa isa ka tanom, guys, nga namunga. Tuara oh. Mm, naa siya, guys, <laughs> namunga. So naa siya usa. Charon. <laughs> Ayan, guys. <laughs> Dako kaayo siya. Oo, dako kaayo ang bunga, guys. Pila buyag. Dahil naa pa siya isa nga pakuan na siya. Ayan. Kani siya, guys, mo ni siya bunga. Mo ni siya bunga sa dragon fruit. Ayo. So you can see, kaya siguro guys nga gitawag siya dragon fruit kay natawa siya. Wala siya, color niya is wala siya dragon. Ano mo yung kuan sa dragon, no? Mm. Ayan guys. Mo ni siya. So siguro mura na siya gulang na kaayo. Kuha na siguro nako. Ah, kuha na siguro nako siya, guys. So mm, mura naman og gulang na kaya kuha na ko. Sa mga wakailaan ni guys, research lang ninyo sa ni sa Google kung unsa ni siya, unsa mga benefits ani niya. Pero alam ko ay ang akong nahibaw-an, mm, daghan kay siya mga benefits sa atong lawas. So nindot siya kanon. Mm. Nindot kay siya ang kanon uh, og daghan siya mga bitamina na ma-produce pag mukaon siya og pag kanon nato ning kaning ni ang dragon fruit. Okay? So sa mga wa pa katilaw ani ug sa mga nakatilaw na, kabalo gyud mo kung unsa kalami ning dragon fruit, right? So mag-comment down below lang kayo guys sa mga nakatilaw na ning ni ang prutasa, okay? So ako guys, ang uh, himon siguro na ako, kuhaon na nako siya, pero wait lang kung kuhaon na nako or dili pa. Pero dako nang ko siya. Wa kabalo kung unsa ni yung unsay ma uh, mahibaw-an guys kung gulang na kayo, kung hinog na kay sa nga tanan ang dragon fruit. Uh, wa kabalo. Uh, mag-comment down below lang kayo kung unsay hibaw-an guys. Pero diri na siguro siya, no? Diri sa siguro siya. Di siya na ako siya kuhaon. Nakatilaw na ko ani guys sa uh, mm, diri nakatilaw na po diri. Pero unang tilaw na ko ng dragon fruit sa Manila. So, wa akong kailaan ni first time ngayon ni kaon ko. Kaon ko. Lami kay siya guys sa sulod. Ang naa siya mga seeds sa sulod. Murag inig kaon mo guys. Kaon ni. Anang ang iyang unod ani murag ah naa siya mga ang texture niya guys murag og kanang naang alam mo yung watermelon, oh, watermelon guys. Murag ni ano, pero ang color niya is violet. So ba- violet din na siya mga seeds seeds. Pero di man siya dagkong seeds. So, mga buto-buto ba? Maning ato. Mm-mm. So wala na kuha ah. Wala na kuha guys kay amot lang kung pwede na ba kuha na or dili pa. Pero for my own opinion siguro, di sa ako kay saka na lang. Hmm. Pag okay na, pag medyo pula na gyud kay um, uh, pula na gyud siya kayo. Ha? Ay, siguro mga ni ato siguro pwede siya kaon. Di lang isa ang namunga diri sa na kuan kay punuan. Dili lang isa ang namunga na punuan. Daghan siya guys. Oh, daghan siya. Ah, Nasa taas. Napod sa taas, dito sa taas guys, sa taas kayo dito. Napod na mga dito dragon fruit. Doon guys, meron din doon. So dito ta na to. Ha? Try na tong i-check kung mm, okay na pod ang dragon fruit dito sa taas. Ha? Tanaw na to guys kung kung pila ka buok ang bunga sa dragon fruit. Okay. Doon sa taas guys, sa taas. So, nana ko nakita isa ng bunga guys. Ara oh. Ayan. So, na ko nakita isa guys. <laughs> So big. Dako bukay siya oh. Mm, ayan, dako kay siya. Na? Tingnan na. Bulo, pero nilaya na yung daari guys. Ayan oh, nilaya na siya. Nilaya na yung daari. I don't know kung pwede na. Di na po siya bunga dito sa taas oh. Na, pakuan pa lang siya kay pahinog pa lang siya. Ano na diri? This area wala na. So duha diha na. Napo diri guys. Hmm. Isa diri. Charot. Ara oh. Dako na ba siya kaayo? Dako na kay siya bunga. Ayan oh. Hindi ko hinog na siya pero dagko na kay siya guys. <laughs> Pero buyag. So siguro ang isa ani siguro isa half kilo ay joke lang. <laughs> Siguro mga tulo one kilo. Na siya mga bunga-bunga pag ginagmay, ayan. Diba siya mga bunga-bunga ginagmay. Mm. So dito sa area na to guys, di na kumato sa taas, di lang kataman. Ah, so nasa more than ten siguro na ang uban mapakuan pa, pa hinog pa. So yun lang for today. Bye-bye.